Magandang araw mga Ka-C C. Ngayon ay pag-usapan natin ang isang kakaibang medical phenomenon na tinatawag na vaginal lock o penis captivus sa medical terms. Ito ang sitwasyon kung saan nagkakaroon ng pansamantalang muscle contraction sa intimate area ng mga partners. Nangyayari ito dahil sa natural na muscle response ng katawan kapag sabay na nagkakaroon ng heightened emotions ang magkapareha. Pero huwag mag-alala, napakabihira nito at karaniwang nawawala sa loob ng ilang minuto kapag kumalma na ang mga kalamnan. Ayon sa mga eksperto, mas karaniwan itong mangyari sa mga taong may kondisyon tulad ng vaginismus, kung saan may hindi sinasadyang muscle spasms. Para maiwasan ito, napakahalaga ng komunikasyon at pagiging komportable sa ating partner. Kapag kalmado ang isip at katawan, mas natural ang daloy ng lahat. Iwasan ang pagmamadali at tiyaking komportable ang lahat. May nakakatuwa pang kwento noong eighteen hundreds kung saan may documented case na tumagal ng mahigit sampung minuto. Pero uulitin ko, napakabihira nito at hindi dapat ikabahala. Para sa mga nag-aalala, laging available ang ating mga healthcare professionals. Kung may kakaibang nararamdaman, huwag mag-atubiling kumonsulta sa O B G Y N o healthcare provider. Napakahalaga ng pag-unawa sa ating katawan at bukas na komunikasyon sa ating partner. Hindi dapat ito maging dahilan ng kahihiyan o takot. Salamat sa pakikinig mga Ka-C C. Kung gusto nyo pang matuto tungkol sa kalusugan at katawan, i-like at i-subscribe ang ating channel. I-share din sa mga kaibigan para mas marami pang makaunawa sa ganitong mga bagay. Hanggang sa susunod na video. Tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan, pero ang pag-unawa at respeto sa ating katawan ay mas mahalaga. Ingat palagi!